Magandang araw mga kaibigan, tayo muling nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So mag-update ako sa ating mga alaga, doon sa ating mga heritage, dito sa ating mga pato at doon sa ating mga native chickens. So pinapakain ko na yung mga pato natin. So yan, ang lalaki na. So hindi ko na na-update dahil sobrang busy sa trabaho. Kaya ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog. Samahan niyo ako mga kaibigan dahil may mga sasabihin ako na adjustment dito sa aming backyard. Dahil nga sobrang busy sa trabaho, kailangan ko magbawas ng mga alaga. So samahan niyo ako mga kaibigan. Itong mga anak pala ng pato natin mga kaibigan, magwa one month old na ito. Mabilis lang silang lumaki dahil malaya silang nakakagala dyan sa ating fish pond, nakakakain ng mga suso, ng mga kung anong meron dyan. Basta malaya sa tubig yung ating mga alaga, hindi sila nawawalan ng tubig, mabilis lumaki yung mga sisiw nila. So pinapakain natin sila ng feeds every morning and afternoon. So kaya natin sila pinapakain ng feeds kasi nga pwede natin silang ibenta, pwede natin katayin para mas mabilis silang lumaki. Kitang-kita nyo naman sa katawan mga kaibigan ang bibilog. So yan, lumalapit yung mga native chickens natin. So ang target ko kasi mga kaibigan, balak kong paramihin ng husto itong mga pato habang may tubig pa yung fish pond natin. Para pagdating ng summer, marami tayong pang out kasi marami din naghahanap nito dito sa amin. May namamakyaw na bumibili, gusto nila maramihan. Kaya susubukan natin mag-produce ng maraming pato. Andito naman tayo sa ating breeding cage area mga kaibigan. So maraming pagbabago dito sa aming backyard sa loob ng isang buwan na hindi ako nakapag-upload. So binenta ko yung mga Brahma natin. Yung nakikita nyo dito, yung trio na Gold Partridge. Nabili yon sa Bataan mga kaibigan, sa Balanga. So ang nilagay ko na dyan, yung isa nating gross na Rhode Island Red Rooster. So ipapakita ko yung mga kasama niya. Iilan na lang din silang natira dahil nabenta na natin yung iba. Tapos dito yung ating mga Buff Orpington hens, ayan sila. So umiinom sila ng vitamins nila, yung ating Vitamin Pro. Sa ating mga broodcocks mga kaibigan, ito na lang yung naiwan. Buff Orpington, yung Rhode Island Red. Tapos isang Rhode Island Red doon, tapos isang Gold Partridge na rooster. So bali dalawa kasi yung Gold Partridge rooster natin, kaya yung isa lang yung nabenta natin. Tapos dito naman, gross din natin na Rhode Island Red Rooster. So four months old yan. Yung pinakita ko kaninang isa, kay Dara niya yan, kapatid niya yan. So pati yung B A natin mga kaibigan, binenta ko muna sa kaibigan natin. So hindi ko na muna babanggitin kung sino. Pero sigurado ako maaalagaan yon. So magpo-focus na lang muna ako sa dalawang breed mga kaibigan. Dito sa ating Rhode Island Red, tsaka doon sa ating Buff Orpington.
Dito sa ating mga Rhode Island Red mga kaibigan, paghihiwalay natin tong apat na hen. Kasi yung dalawa dyan, anak, yung dalawa yung ating breeders. So dito ko ilalagay yung isang set natin. So bali dalawa din yung rooster natin na broodcock para trio yung ating gagawin, two sets of trio na Rhode Island Red. So kaya ko in-out yung iba nating mga manok dahil nahihirapan na si Missus mag-alaga mga kaibigan. Sobrang busy ko na rin kasi sa trabaho. Halos hindi na ako makauwi dito ng araw-araw. Minsan two days o one and a half day bago ako makauwi. Tapos nag-aaral na rin kasi yung anak ko ng kinder. Kaya yung oras niya mga kaibigan, hating-hati na talaga. Hindi kagaya dati. Lagi lang siyang nandito sa bahay. Ngayon kasi nahatid niya sa school yung anak ko. So hindi ko talaga matanggal tong Rhode Island Red mga kaibigan dahil napakagandang foundation line kasi itong nasa akin. So itutuloy ko na lang, sila na lang muna yung paparamihin natin. Pati ang ating Buff Orpingtons. So hindi ko muna sila binibreed dahil meron pang isang hen na nagpapatubo ng balahibo. So by December na siguro or January ako magsisimula mag-breeding mga kaibigan. Dito sa ating mga grower cage, so nabenta na rin natin yung ibang mga manok. So natira na lang yung one pair na Colombian Blue. Halos magkakaedad sila niyang Rhode Island Red na to. Kapatid to nung dalawang unang pinakita ko kanina. So pinaghiwa-hiwalay ko sila para makalaki ng maayos mga kaibigan. Kasi kapag sama-sama yung mga rooster, may malakas kumain, merong hindi. So yung pinaka-dominante sa kanila, yun yung kakain ng marami. Kaya yung iba hindi gumaganda yung size. Pati ang grower cage natin mga kaibigan ng mga B A wala na ring laman dahil nabenta natin at yung iba nadali ng sakit mga kaibigan. Isa pa yung dahilan. So dahil di nga ako nakakauwi dito, napabayaan yung ibang grows, muntik nang maubos mga kaibigan. Kaya in-out ko muna. So hindi na rin ako masyado active sa mga groups, pati sa Facebook. Birang-bira na rin ako mag-post. So kapag di na busy mga kaibigan, ibabalik natin yung sigla ng ating page at ng ating YouTube channel. Pupuntahan pa natin yung iba nating kulungan para makita nyo kung nasaan yung mga manok natin. So dito pala sa ating mga native chickens mga kaibigan, yung tatlong yan, sila yung pinapalaki natin doon sa kabilang breeding cage. So hinalo ko na sila dyan para mag-breed. Ayan, sobrang dumi ng kulungan nila, hindi pa namin nalilinis. Para doon sa ating mga first time viewers, yung tandang natin dyan, native cross Rhode Island Red yan. Yung pure Rhode Island Red Rooster na cross sa hen, kaya maganda yung labas mga kaibigan, sobrang laki. So dito na lang din muna ako magpo-focus sa pagpaparami ng ating native chickens. Less sa alaga, less sa maintenance, pwedeng bitawan at hindi sila mawawala. So update ko kayo kapag nagsimula ng mangitlog yung mga hen natin at balak ko rin na dyan ipalimlim yung mga itlog ng heritage chickens. So dahil kukonti yung breeder natin ng heritage, susubukan nating isama yung mga eggs nila sa mga itlog ng native natin para makatipid sa kuryente at hindi muna tayo gagamit ng incubator at hatcher.
So malalaki din tong size nitong mga dumalaga natin mga kaibigan. Tamang-tama na for breeding. Malalaki na yung balakang at malalapad na yung katawan. So ayan, kailangan din nating ayusin at i-maintain tong kulungan nila dahil nga napabayaan din tong mga native chickens natin. Yung tatlong native chicken hens natin na pinakita ko kanina, yung nilipat natin doon sa breeding pen, sila yung nandito. So panibagong growth natin to mga kaibigan. So yung mga kapatid nilang lalaki, kinatay na namin kasi malaman na. So ang kailangan namin ngayon puro hens mga kaibigan para maparami for summer. So tinatanggal ko lahat yung mga kapatid nilang tandang para hindi ma-inbreed yung mga native natin. At kukuha tayo ng malalaking breeds ng native para maibalik natin yung magandang production ng native chicken. Marami rin kasi naghahanap ng native chicken mga kaibigan dahil nga mura. So kailangan nating mag-improve ng line, yung malaki, mabilis lumaki, yung malalapad ang katawan at siguradong sulit yung presyo na bibilhin nila. So update ko na lang kayo sa progress dito sa ating mga native chickens. Hopefully magtuloy-tuloy yung magandang panahon para lumaki ng maayos yung ating mga alagang manok. Ang kinaganda lang sa native chickens mga kaibigan, matitibay sa sakit. Kahit konting vitamins lang, okay na okay na sila. Ayan mga kaibigan, hanggang dito na lang ang ating video for today. Sana nalibang kayo sa ating video at na-update ko kayo sa kaganapan dito sa aming backyard. So sa mga katulad kong nag-aalaga ng manok, so lahat tayo dumadaan sa mga pagsubok at sa mga kailangang adjustment. Pero kung talagang hobby natin ang pag-aalaga ng manok, kahit anong mangyari, huwag tayong susuko. Mawala man tayo saglit, ay pagpatuloy pa rin natin yung ating hobby. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay. Hanggang sa muli mga kaibigan, ingat kayong lahat and God bless us all.